Sa pananaw mo, oo, bakit komportable kayong gawin yung mga intimate scenes na hindi pwedeng gawin ng mga lalaki sa inyo?
Na bakit komportable ang babae sa babae? Siguro kasi mostly babae hindi yun na nagsasamantala ng ano, eh, ng sitwasyon parang gano'n. Hindi siya nagte-take advantage na talagang bastusin ka, kaya feeling mo safe ka sa kapwa babae parang gano'n.
Pero feeling mo, pag ginawa yun sa'yo ng lalaki, medyo off na yon, na nalalaswaan ka na.
Naranasan ko na yun. Naranasan ko na yun.
Ah, naranasan mo na.
Oo.
Kanino?
Secret, <laughs> siyempre.
Sino? Si...
Basta secret. Hindi ko alam, inis na inis talaga ako nun kasi ayoko ng gano'n.
Ah, sa tunay na buhay, kala ko sa pelikula.
Hindi, sa movie din, mm.
Sa pelikula din.
Pero di ko sasabihin kung saan, kung sino, gano'n.
Ano pelikula ito?
Hindi ko nga sasabihin kung <laughs>
<laughs> Kasi malalaman nila.
Ah, akala mo madudulas ako 'no?
So na, hindi, bakit ka nainis?
<laughs>
Kasama yun sa ano eh.
Naiinis ako kasi hindi, bago pa lang siya, naiintindihan ko yun. Kaso alam ko kasi yung pakiramdam na ano, eh, nate-take advantage na, eh, alam ko na, eh. Yun yung pinaka-ayoko, ayoko ng bastos, parang ayoko ng ano, walang respeto, parang yung sasamantalahin yung pagkakataon, parang gano'n.
So hindi mo na gagawin. Ah, ganun, hindi mo na gagawin ulit yon sa...
Hindi, ang ginagawa ko na lang, sinasabihan ko naman, sinasabihan ko talaga, pinaprangka ko, gano'n. <chuckles>
Pagkatapos na may gumawa pa ba na iba?
Ha?
Wala na.
Wala na.
Wala na. So kasama na yun sa restrictions mo.
Hmm.
Lilinawin lang natin na pag sa babae, pag sa kapwa babae, okay lang na magkaroon ng ganitong intimacy.
Hmm.
Like yung hahawakan yung boobs mo or ililik yung ano mo, yung nipple mo.
Hmm. Hmm.
Pero pagdating sa lalaki, hindi.
Hmm.
Pero pag inutos ng direktor, anong...
Kasi lalaki yun, eh. <chuckles> Siyempre, mostly lalaki mahilig talaga sa babae.
Oo nga naman.